So yan, good morning po sa ating lahat mga ka-update.
Welcome to Romae's Update Channel.
So dito tayo sa playa. Wala tayong mga mangingisda ngayon na inaabangan. Kaya habang nandito tayo sa playa, magbigay lang tayo ng konting reaksyon mga ka-update sa pangyayari sa ating bansa, no? Actually, hindi lamang sa ating bansa kundi maging ng ating mga kababayan sa labas ng bansa ay maraming nagpapahayag ng kanilang pagiging apektado sa pangyayari nga sa uh, pagkakaaresto kay dating uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? So magbigay lang tayo ng ating uh, pananaw ukol sa uh, pangyayari doon sa mga biktima ng extrajudicial killing at uh, sa sinasabi din nga ng mga biktima ng uh, mga uh, rapist o kaya ay sinasabi na mga biktima ng mga adik, kaya sila ng rape at kaya sila pumatay, no? So yung pananaw lang natin dito mga ka-update ay mayroong malaking pagkakaiba, no? Kasi yung uh, kung atin pong titignan, uh, base lang naman po ito sa aking uh, uh, obserbasyon, no? Uh, hindi ko naman saklaw ang inyong mga obserbasyon at higit sa lahat ang uh, inyong mga damdamin, no? Pero ito lang naman ay uh, para sa akin na yung mga uh, rapist, uh, talagang rapist na po yan eh, no? Uh, kahit noon pa man sa uh, mga kwento ng ating mga ninuno, talagang may mga rapist na at wala pa ring uh, drugs noon. Which is na hindi ko po uh, sinasabi na okay yung drugs, no? Talagang uh, ano yan, salot ng lipunan. Pero sa uh, rapist, uh, yung rapist ay kahit na uh, hindi nakapag-drugs, uh, pag-rapist, rapist na talaga yung uh, ganun eh, no? Kumbaga nasa kanyang katauhan na yung pagiging rapist. At ganun din yung uh, pumapatay, um, ano na yun eh, nasa kan- sa tao na talaga eh, no? Marami tayong kilala na naging uh, killer pero hindi sila mga ano, hindi mga addict, no? Hindi gumagamit ng drugs. Which is na yung drugs ay talagang nakakadagdag, no? Marahil pampalakas ng loob. Pero marami naman din tayong ah, nakilala at ah, ah, kumbaga nakilala sa ating lipunan na dati sila ay talagang ah, mga adik, ano? Talagang yun ang testimony nila na yung buhay nila noon ay talagang ah, adik sila, no? Ah, hindi lang bastang adik, talagang lulong na lulong sa droga, pero hindi naman sila nakapatay at hindi naman sila nang rape, no? Ah, bagkus sa ngayon ay nagiging ah, malaking ano nila yon, testimonya na hindi talaga maganda yung drugs, lalo na sa katawan, no? At naging epektibo sila, no? Maraming mga naging ah, pastor na ngayon na kung saan ay dati silang mga adik, no? Na hindi rin uh, nang rape at hindi ah, nakapatay, no? At yung ngayon nakakalungkot, kung sa panahon ng ah, extrajudicial killing ay kapag nalaman na gumagamit ng, ng droga ay papatayin na agad. So nakakalungkot naman kasi ah, hindi natin alam yung panahon na maring sa pagdaan ng panahon ay maging testimonya nila yon at yun ay magiging ah, epektibong testimonya sa mga ah, susunod na henerasyon upang ah, hindi na nga sila gumamit ng, ng ah, droga kasi ah, hindi talaga maganda unang-una sa pangangatawan ng isang tao, no? At doon naman sa mga nabiktima ng ah, extrajudicial killing, no, na kung saan marami yung ah, hindi nabigyan ng hustisya, no? Halos lahat ay yung pa yung panawagan ngayon na mabigyan sila ng hustisya na may managot, lalo na doon sa mga ah, talagang inosente na, na namatay doon sa ah, war on drug na yon, no? Ah, compare naman doon sa sinasabi na na rape, na patay ng adik, na marami na rin, di ba? Marami na rin na na ng rape, na adik, na nasintensyahan, no? Ah, napatay na nga yung yung iba, no? Yung mga adik na na kung saan ay ah, nakapatay, ah, nasintensyahan na rin, o, ah, nakamit na ng ng ah, biktima yung hustisya dahil yung ah, ng rape o nagpatay sa kanilang mahal sa buhay ay nakakulong na at yung iba ay namatay na. O marahil meron pa rin ah, hindi nahuhuli, no? Ah, pero ah, mayroon na tayong nabalitaan, narinig ah, na yung nang rape ay nahuli, no? At yung pumatay ay nahuli. Ah, compare naman doon sa napatay na lalo na ng mga inosente doon sa uh, extra judicial killing na yon na hanggang sa ngayon ay uh, nananawagan pa ng, ng katarungan, no? Uh, kung yung mga namatay dahil sa mga uh, kriminal talaga, mga na-rape dahil sa mga rapist talaga, ay nagkamit na ng hustisya, na nakulong na yung nang rape, nakulong na yung uh, pumatay. So dito naman din sa extrajudicial killing, so dapat din nga naman talaga na may managot din, no? Uh, maimbestigahan kung sino talaga yung pumatay at bakit pinatay, no? So kailangan din talaga na uh, ma maimbestigahan at ma mayroong managot doon sa uh, nangyaring yon. So sana uh, mapagtimbang din natin mga ka-update, comment nyo po. Malaya kayong mag-comment ng inyong side at kung pwede lang sana sa ating comment ay huwag tayong gagamit ng masamang salita. Ipaliwanag natin yung ating side ng mayroong kahinahunan. Okay? So maraming maraming salamat po sa panonood or sa pakikinig ng ating naging uh, saloobin patungkol sa pangyayari sa ating bansa. Glory to our Lord Jesus Christ and thank you so much. God bless us all.